Yun, oh. Yun, oh. So, what's up mga idol? Magandang umaga. Ayan, at umaga na tayo ngayon mga idol. Gawa ng alas 3:33 na yung oras natin. So mga idol, update ko na kayo mga idol. Puntahan na pala natin yung lambat na ikinalat natin kahapon. So bali pang apat na natin kalat na mga idol, no?
Opo.
Pang-apat na nating hila to mga idol sa paghanap buhay o paglaot ni Malasoge para tayo ay makapagbigay na naman ng biyaya para sa talagang nangangailangan. So yun mga idol, no? Abangan na lang din niyo mga idol yung ating pag-abot sa mga deserve na ating mabigyan. At kahit paunti-unti mga idol, importante makapagpasaya tayo ng tao. So mga idol, update ko na kayo mga idol. At ito, si Idol Juster, oh. Kasama pa rin natin siya. Ayan, pangatlo natin at saka si Yun, shoutout ko muna.
Araw-araw sipag.
Baka meron kayo shoutout.
Ay, shout out dyan sa lahat ng mga nakapanood sa aming video, no?
Yun.
At huwag niyong kalimutan mag-like and share.
Yun, no?
At para makatulong tayo kay Boy Malasoge.
Yan.
Kung makatulong si Malasoge, nakatulong din tayo sa kanya.
Yun. So, yun mga idol.
Kaya, isa pang pagpapasalamat, pagpapala ng ating Panginoon, huwag niyong kalimutan yan.
Yan.
Mag-like and share.
Yun, no? So, yun mga idol, nandun pala si Idol Brian. Nandun sa unahan mga idol, oh. Ay, makita ko sa inyo. Yan, so. Dol, kaway-kaway mo na, Dol. Yun, oh. Ang ganda ng... Ang ganda. <laughs> Ang ganda ng ngiti mo, idol, ah. Oh, baka may shoutout ka. Shoutout ka muna.
Shout out mo na sa mahal.
Da, shoutout mo na, Dol.
Shoutout muna dyan sa ating mga followers ni Boy Malasoge.
Yun, sa mga solid na subscriber din natin.
Solid na mga subscribers din.
Yan.
Ay, yung mahal pala, hindi shout out.
Yung kapit lang.
Ayun, no? Ayan, kasi
Mahal kita.
Makapit din kami.
Ah, yun, no?
Mahal kita.
Ayan. <laughs> So, yun lang mga idol. Hanggang dito na lang, no? At update ko lang kayo mga idol. Pag nandun na tayo sa laot at makarating na tayo dun sa ating pinagkalatan.
Ba't ka umiiyak? Mahal kita eh.
So yun, thank you mga idol. At sana sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, please subscribe mga idol. At huwag niyong kalimutan din na mag-like and share na rin.
So, abang na lang mga idol. At huwag na natin tagalan mga idol, oh. Yan, samahan nyo kami. Kaya tara, let's go!
A few moments later.
So mga idol, ayan, na-update ko na kayo mga idol. Dito na kami mga idol sa spot nating pinagkalatan kahapon. At unang magila mga idol ay si Idol Juster. Ayan siya mga idol, oh. Idol! Yan. So, ano masabi mga idol? Tutok lang?
Tutok lang.
At?
Huwag bibitaw.
Ayan, no. So mga idol, adar, yung ating palang kasama isa mga idol, oh, si Idol Brian. Siya yung magsasati. Go idol! Let's go man! Ayan mga idol. Ayan na si Idol Juster. At talagang masabi natin wow kaagad mga idol, oh. Ano yan? Limasag. At sa baba, ano yan? Ay isda. Ayan mga idol, oh. Kung nakikita nyo yan. Ay, malapit na matanggal yung isang alimasag na babae. Dol, mabitawan niyo dol. Sige. Up. Ay. Oh, tingnan nyo dol, oh. <laughs> Isang piraso na lang. Isang tansi na lang yung nakahawak sa kanya. Grabe. Pero talagang hindi talaga siya bumibitaw, idol. Katulad nyo rin. Hindi din bumibitaw. Mula umpisa at hanggang dulo, andyan pa rin kayo. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Ganun din mga idol, oh. <laughs> Grabe. Ang galing. Ang galing talaga mga idol. Tag isang tansi na lang yung humahawak. Yun, oh. Ayos na ayos mga idol. Parang ramdam ko naman yung mga idol yung biyaya na paparating sa atin. Aw, talagang dumadating na. Ayan, oh. <laughs> Yun, oh. Blessing mga idol, oh. Yay! Wow! Sana all mga idol. Mapapasana all naman tayo nito. Thank you Lord. Thank you Lord sa panibagong blessing na naman. Yun, oh. Umuulan na naman ang pagpapala mga idol. Kapit lang. Kapit lang mga idol. At wag na wag talagang bibitaw mga idol. Parang malaman nyo kung ano naman kadami yung blessing na ating mahuhuli ngayon sa araw na to. Yun, oh. Tutok lang mga idol, tutok lang. At sa mga nakagusto sa ating video, no, huwag nyo nang kalimutan mga idol na mag-like and share na. Yan, at mag-subscribe na rin dyan. Yun, no.
Talagang mapapawaw naman tayo nito mga idol. Yun oh. Yan. So, at ayan pa talaga idol. Yan oh. Wow na wow talaga. So, shout out mo na idol si Utol mo Idanyo. Shout out mo na doon sa
Shout out yan sa aking mga mahal na kapatid.
Yun oh.
Happy birthday ngayon kay Jocelyn.
Ayun, kay Ada. Yun.
Shout out sa'yo. Huwag ka nang umiyak. Darating ako mamaya. Biniro lang kita kagabi.
Yun oh. <laughs> So, happy birthday din pala kay Ihada dyan, Jocelyn Idanyo. Happy birthday sa'yo ngayong araw na to, ang iyong happy birthday.
Karawan.
Ah, karawan. <laughs> So yun lang idol, napatawa kami mga idol, gawa ng napakasaya din natin ngayong araw to. Gawa ng andyan na. Kitang-kita nyo naman mga idol na talagang biniyayaan naman tayo ni God ng maraming blessing na naman ngayon. Yun oh. Yun oh. Yun pa mga idol oh. Yan. Biyaya naman ito mga idol, biyaya. Yun oh. Yun. May mga isda pa mga idol. May mga isda pang kasama. May isda. Bakuko. Pisda mga idol, pisda sa gilid. Yun oh. Alimasag.
So, yan mga idol. Si Idol Brian na naman yung tumitira. Ah, humihila pala, hindi pala tumitira. Idol! Yun, oh. Siya naman yung tumira mga idol. Out it. Tumira. Uy! Yun, oh. Alam na this.
Alam na.
Pag si Idol na,
Pag pumuti na yan, matik.
alam na. Pag pumuti, Idol.
Matik na yan.
Yun. Ayan, oh.
Ganyan oh.
Ganyan lang kabisik.
Ganyan lang. Ganyan lang kasimple ang buhay.
La. La.
Weather, weather ba?
Tara man, Idol. Mo naman ang gilakon, Dol. Naabutan tayo, mga idol. Abutan tayo ng liwanag, mga idol. Kasi mabigat kasi dito hilahin, mga idol. Malalim kasi dito, malalim. Uy. Langas.
Hamok.
Saka yung huli nating isda, mga idol, oh. Ayun, oh.
Sobra.
Tambak na.
Sobra.
Pumila pala ako mga idol, kaso hindi na walang nag-video sa akin kasi andito walang updated to mga aking mga kasama. <laughs> Di mga idol, pumila ako saglit mga idol. At napawisan din yung aking likod, pero yung aking harapan hindi. <laughs> Hindi.
Amin kami pinahila, idol, kasi may meeting kaming dalawa sa pagmamahal.
Ayaw.
Ah, shout out nga pala kay Irene, no? Sa mahal niyang
Ayan mga idol.
mahal sa iyang kuya.
Si Idol Brian na naman yung humila ng ating lambat. So, ayan siya.
Yung huli nating limasag mga idol, oh. Yan. Saka yung isda nasa gilid.
Pumuti na puti
At saka yung alimasag, oh, yung mga paparating mga idol, oh. Yan. Pumuputi mga idol. Pumuputi. So humila ko mga idol ng tatlong panyo. Yan, at hindi ko na lang binidyo mga idol. So nagpapalit na ako, kabago ko lang, papahinga ko lang mga idol. At yan si Idol Brian naman yung pumalit. Yung unang humila mga idol ay si Idol, ayan o, yung Idol Pogi natin kasama. Yan, Juster Idanyo.
Gwaping!
Yan. <laughs> Yung malakas nating pandirigma. At saka ngayon si Idol Brian na naman. Yan. Yun oh. Yun oh.
Kaya yung aking kutsilyo. Dito nang nakuha. Nahulog to dire, dili ko to banda nahulog eh. Nasa gubat.
Papayo na idol, pang-apat, apat pa na yan, pang-dalawa. Pangalawa na yan. Tatlo na lang, papayo pa na yan. Ayun oh. Pumuti mga idol oh. Yan. Pag may pumuti, alam na.
Alam, matik na yan.
Matik na yan. At ayan pa mga idol oh. May huli din tayo mga idol. May huli tayong bangkuta. Ano, laki oh. Paregalo na natin mga idol, paregalo. Tusok up.
What up?
Basto eh. Tulad ng isang gwapo, ikaw ay lumilipad.
Idol! Ayos ba? Yun.
Okay.
Ha? Umuulan na!
Smiling.
Ha?
Umuulan na ng bilis!
Smiling peace.
<laughs> Yee! Kumuna ng blessing, kaya pa oh.
Dahil makita na naman niya ang kanyang mahal sa buhay ngayon.
Aba. Iyon oh. Ayan oh. Iyon oh.
Yun oh.
Oh?
Walang batid.
Limas-lingon ka banda.
Uy! Ay, ay. Umaalog-alog yung alon ah. Ay, yung bangka. Yun oh.
Idol, oh! Umuulan na mga idol, oh!
Umula na.
Umuulan na!
<laughs> Talagang may biyaya.
Umuulan ng biyaya ba? <laughs> Doble-doble pag-asa.
<laughs> Yun oh.
Hanggat may umaga, may pag-asa.
Yun oh. <laughs> Kaya tutok lang.
Tutok lang!
At yun oh.
Huwag bumitaw. Alam na.
Pag may
Pumuti. Isda yan.
yun. <laughs>
<laughs>
Pag yan.
Alam na yan, oh.
Aw.
Idol, ano to, idol? Kala mo puli ng bangka eh.
<laughs> Pag magblo-blo.
Puyos. Kala mo puli ng bangka, di puyos.
Ayaw. Yun oh. Ayan na naman. Ayan pa. At ayan pa talaga. Aw, mapapasanaol ka na. Yan. So, kung gusto nyo mga idol ng mga ganitong video mga idol, manood na kayo dyan kay Malasoge Boy. At tiyak, ma-enjoy kayo at masasayahan na kayo. Yon. Kung sa mga viewers natin dyan na hindi pa nakadaan sa mga ganitong tinga mga idol, no? Tinga ng alimasag. Yan. Panoorin nyo na yung aming video. At mag-like and share na rin. Ayan oh.
Nagkalalay.
Yan. Sulit. Apaw-apaw ang biyaya mga idol oh. May sa gilid na, may sa gitna pa. Yan. At may na pinakagitna pa talaga. Ayan oh. <laughs> Yun.
Sa mga nagkalanglaing nasod, sa mga viewers ni Boy Malasoge.
Yun. Tutok lang.
Hinihiling namin ang inyong mga support.
Yun oh.
Pagpindot sa video ni Boy Malasoge at panonood. Kaya maraming thank you sa inyo sa walang sawang sumuporta. Forever tayo hanggang sa huli.
Yun. Laban lang.
Laban lang.
Never give up.
Araw-araw sipag.
Ata.
May bangkuta pa, may pasayan pa.
Kumakapit na lang. Kumakapit na lang talaga.
Kumakapit talaga, kumakapit. Talagang hindi talaga bumibitaw, idol. You know?
Ala. Idol. Baka. <laughs>
<laughs>
Parang wala na yung
Ah?
kunti-kunti mo dyan ah.
Ah?
Oh, tingnan mo yung aking ano.
<laughs> You know? Grabe pagkasunod-sunod.
Umi-slap-slap na.
You know? Ano pa sa ilalim pa hanggang pailalim mo?
Oh.
You know?
Parang kahapon pa yan ah.
Ayaw. <laughs>
<laughs> Para sa akin ang lahat.
You know?
Po.
<laughs>
<laughs>
You know? Nagputi-puti yan. At hanggang pailalim, idol, oh. Yan.
Oh, tingnan. Ala.
Namunguting-utitat mga idol. Nanguting-utitat at nangumulak-mulaklak.
Parang wala na kaya atang basbas sa'yo. <laughs>
<laughs>
Bulaklak ng pagmamahal.
Ayun, oh.
Oh, tingnan mo.
Yan.
Ayaw ko na.
Ikaw na nga.
Ang kumanta ng tangi kong pag-ibig. Look.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Idol. So, ano ngayon to?
Iyon, no.
Nakabawi.
Ayan pa mga idol, oh.
Tangi kong pag-ibig. Aking nakilala.
Ayaw. Mga bisa mo dag. Ayan, no.
Uy!
Ayan, oh. Yun, oh. Mapapasana all ka talaga mga idol. Pakli na. Sige, idol. Kay last bola na, idol. So mga idol, last bola pala tayo mga idol. At malapit na tayong matapos sa ating paghihila. So maraming maraming salamat sa patuloy ninyong suporta mga idol.
Sana all may jowa.
Yun, no. Sa patuloy ninyong suporta at panonood at pag-abang sa mga video ni Boy Malasoge. Yun. At ulitin ko mga idol, sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe sa ating munting channel, ay please subscribe and don't forget the notification para palagi kang updated sa mga panibagong upload ni Boy Malasoge. So mga idol, no, kung bago ka pa lang makadaan sa ating video mga idol, huwag niyo kalimutan na mag-like and share. Yan. Talagang solid ang biyaya dito mga idol. Iyon, no. Ayos na ayos mga idol. At wow na wow.
Ayun oh. Yun oh. Yun oh. Pagpakli, mayroon na naman kasunod. At talagang muntik na nga apaw yung ating huli mga idol oh, sa ating pasahan o paklianan. Yun oh. Yun oh. Alright. Yun oh. Ay, nalaglag pa. Magpapabalik pa daw siya para bukas. Ayan oh. Yun oh. Ang lalaki pa ng mga alimasag dito mga idol. At talagang sulit pandikit-dikit ng alimasag. Yeah! Grabe. <laughs> La! Sana all.
Huwag na lang natin ituloy yan.
Talagang sagad.
Baka
<laughs> Sagad talaga, sagad.
sumama ang loob sa akin.
Sagad hanggang dulo. Mukhang patapos na yan, ah. Yun, parang humumok na. Ayan, tapos na talaga ito mga idol. Pero ang blessing, tuloy pa rin. <laughs> Grabe ito mga idol. Solid na solid, you know. Gilako na ni Idol Brian. Yun. Yun oh, may isda pang kasama. At hindi lang yan, mayroon pa talaga. Talagang hindi talaga mag... Ala! Grabe. Pabiliban mo naman si Idol Juster ah. Yan, talagang matatapos na talaga idol. Ayan, patapos na hanggang dulo na to. Padulo na, padulo na. Yun! Kahit dulo na mga idol ay talaga ngayon oh. Yung pato mga idol oh.
Malapit na lang talagang December.
Ayan. Ah?
Malapit ng December.
<laughs> Ayun oh.
Kumukuti-kuti na.
<laughs> Malapit na December.
Araw Pasko.
Aw.
Ayaw na yan, ayaw na.
<laughs> Yun na la. Idol, thank you muna na. Pasalamat mo na. Pasalamat mo na sa mga viewers natin.
Salamat, maraming salamat tayo dyan sa palaging pagtutok sa mga video ni Boy Malasoge sa ating mga followers.
Yan.
Huwag kayong bumitaw.
Yun oh.
<laughs>
Idol, ikaw idol. Ano?
Kumapit ka lang!
Yan.
Huwag kang bumitaw!
<laughs> Yun. Ano masabi mo sa mga viewers natin?
Ang masasabi ko sa mga viewers natin, no? Alam kong nanonood kayo at hindi kayo magsasawa. Pumindot dito sa gilid at mag-like and share. At maraming thank you sa inyong lahat. Nakakita na kayo ng ganitong video.
Yun lang masasabi ko. I love you sa inyong lahat.
Yun. Shout out to shout out, shout out.
Shout out sa aking mga kaibigan at sa mga followers natin sa Pinya na handang sumuporta at sumisigaw-sigaw sa mga vlog ni Boy Malasoge.
Yun.
Ang sabi nila ay abangan nila palagi. Shout out sa inyong lahat dyan. At lalo na sa pinsan ni Boy Malasoge. Shout out sa'yo, idol. Mahal na mahal ka namin kahit kailanman.
Yun, no?
Tutok ka lang. Huwag kang bumitaw.
Yun. So, yun mga idol. So, mga idol. Yan o, yung huli natin mga idol, oh. Yung huli natin alimasag, ayan siya. At yung sa gilid, yung isda.
Halo.
Ayun, halo talaga yung huli din natin mga idol. Isda at saka alimasag yung huli natin ngayon. Talagang sulit din talaga mga idol, oh. Grabe, apaw din biyaya mga idol. So mga idol, hanggang dito na lang yung video natin, no? At maraming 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 salamat ulit sa inyong walang sawang suporta at panonood at pag-abang kay Boy Malasoge sa mga video ni Malasoge. So yun, mga idol, hanggang dito na lang at big love, shout out sa inyong lahat mga idol, no? And love you all. Yun, at kita-kits na lang tayo mga idol next video. Bye bye idol, bye bye. Bye bye idol, bye bye idol. Bye bye.
Bye-bye mga idol! Uuwi na kami!
Yun.
Salamat sa inyong lahat!